Kamakailan lamang ay usap-usapan ang pagseselos ni Kim Chiu sa isang magandang fan ni Paulo Avelino. Ayon sa mga ulat, nakita si Kim na tila hindi mapakali nang makita ang closeness ni Paulo sa magandang fan. Naging tampulan ng usapan ang reaksyon ni Paulo Avelino sa pagseselos ni Kim. Ayon sa mga malapit sa aktor, tila kinilig ito sa reaksyon ni Kim. Sa kanilang mga event at iba pang mga aktibidad, kitang-kita ang kasiyahan ni Paulo sa tuwing napapansin niyang nagpapakita ng kaunting pagseselos si Kim. Marami ang nagtataka kung may mas malalim na dahilan ang pagseselos ni Kim. Marahil ay nahuhulog na nga ang loob niya kay Paulo, lalo na't nagiging mas malapit sila sa isa't isa. Sa mga nakaraang linggo, madalas silang magkasama, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa kanilang personal na oras. Habang wala pang kumpirmasyon mula kina Kim at Paulo, marami ang umaasang magiging totoo ang mga balitang ito. Patuloy ang spekulasyon at pag-aabang ng mga fans kung ano ang susunod na kabanata sa kwento ng kanilang paboritong tambalan.